Hello guys! For today's vlog ay magpapatubo ako ng mga binhi, guys. Meron akong tomato dito at meron din akong talong at pipino, guys. Ipapatubo ko muna siya, guys, bago ko siya itatanim. Itatransfer ko siya sa malaking malaking taniman. So let's go guys, samahan niyo ako. So dito ko muna siya guys itatanim sa may paso namin kasi may maraming mga extra paso dyan. Yung mga pinagtamnan dati ng mga flowers guys. Pero yung mga flowers ko nangamatay na sila guys. So tatamnan natin ng gulay. Baka mas patok yung gulay guys, mabubuhay sila. Ang dami kasi ditong snail, ang daming kumakain sa mga halaman ko guys, sa mga bulaklak. Kaya namamatay sila, lalo na yung mga snail ang lalaki, kinakain nila guys. So ito, may lupa dito na nabili yung amo ko. Yung fertilizer, may fertilizer na lupa niyan, malambot siya guys. Ayan. Yan ang gagamitin ko para dyan ko ibinhi yung mga buto na buto ng kamatis, ang pipino at saka yung talong. Kapag medyo malaki na siya guys, itatransfer ko na doon sa malaking garden ko. Ayan. Ang kalaban ko lang guys kapag may mga bunga na ay yung mga squirrel. Yung pipino na yan guys, itatanim ko yan doon sa pag lumaki na yan, itatransfer ko yan doon sa may puno ng kawayan para umakyat siya guys sa puno ng kawayan. Hindi ko na kailangan maglagay pa ng niya, aakyatan niya. Kaso nga lang yung sa kawayan dyan guys, palagi dyan yung mga squirrel. Ay grabe, sila nga umuubos ng mga bunga ng dito, mga prutas. Sila din kumakain ng guys, bunga ng papaya ko kung hindi yung uwak. Kaya kung magkaroon ng bunga, ay may kaagaw na ako, kailangan bantayan ko guys. So ayan. Mahilig ako magtanim-tanim dito guys kasi minsan kasi nakaka-boring pag walang ginagawa. Ako sa garden ko, nagtatanim kung ano-ano na lang tinatanim ko guys. Habang minsan kasi wala rin akong time. Kasi ang dami din minsan gawain. Minsan lang din kasi pag walang ginagawa dito, ayan, binibisi ko rin yung sarili ko sa pagtatanim.
Kasi pag nagbunga naman sila guys, napapakinabangan. Tsaka yung ano guys, yung mga tanim ko, yung mga kamote, grabe ang dami. Hindi ko naman nakakain lahat yun. Ang dami-dami na nga guys laman nung ano, nung kamote ko. Kaso nga lang ako, hindi kasi ako mahilig masyado kumain ng kamote guys. Masarap naman siya, kaso nga lang yung alam mo na, at nahayaan ko na lang doon. Minsan may mga daga na nga yata kung pumupunta. Kasi minsan nakikita ko guys, may kinitkit na, may kinainan na. So, ayun, hinahayaan ko na lang din, o diba? Huwag lang silang pumasok sa loob ng bahay. Kasi pag pumasok sila sa loob ng bahay, ay ano, ano sila doon, magkakalat sila ng dumi nila, tsaka nga marami silang kakain-kainin. Naglalagay din kasi kami dito nung pangdaga guys. Ang kinatatakutan ko kapag kinain nila yung lason, naku, baka magtago lang sila sa kisame at doon sila matigok. Ayun. Laging nangyayari yan guys. Minsan ay naku, nakakano pag dyan sila namatay, tinatawagan namin yung naglagay ng ano, ng lason, ng ano, ng daga para silang kumuha. Kasi minsan nangangamoy na. So ayan guys, oh, yung ganyan yun din yung lupa na binili sa akin ng boss ko. May ano na yan eh, kasama na yan sa lupa yung may fertilizer niya. Malambot yung lupa, mabilis lang ano, mabilis lang tumubo yung mga itatanim dyan. Malulusog. Kaso nga lang, yun nga guys yung problema ko. Kinakain ng mga snail yung ano, mga tanim ko dito, yung mga dahon. Kaya kung hindi ko siya mabantayan mabuti, wala, mauubos talaga lahat yung mga tanim ko guys. Pero yan, titingnan ko kapag ano, kapag tumutubo na, ipapasok ko para hindi nila makain yung mga dahon. Kakainis kaya. Meron din ako dito guys, lason sa ano, sa snail, sabi ng amo kong lalaki. Huwag ko daw sila patayin kasi kawawa daw. Ihagis ko lang daw dyan sa kabilang ano, bundok niya no, sa kakahuyan para mabuhay sila. Minsan naiinis ako guys. Ang ginagawa ko, nilalagay ko yung lason sa kanila para mga tigok na sila. Kasi ano eh, sinisira nila yung mga tanim ko. Eh, pinaghirapan ko din yan. Tapos kinakain lang nila. Para minsan guys, malibre naman ako ng gulay. Minsan kasi kapag nagbabakasyon sila, ako lang dito. Kaya ano, kaya ayun, ako lang din kumakain ng mga tanim ko na ano. Ayan, tapos na tayo guys. Didiligan natin. Diyan ko muna siya ilagay sa may mainit para ano, para mas maganda. Isisilong ko din siya mamaya guys kapag malakas ang ulan kasi baka magsitalsikan sila. Mamayang hapon lalakas naman yung ulan. So, dyan muna guys yung aking mga ano, binhi. Patutubuin ko muna guys.
At naalala niyo yung tinanim ko na ampalaya, guys. Malaki na siya. Mahaba na, guys, oh. Maganda dyan kasi kapag lumaki siya, pag humaba ng humaba, dyan lang siya mamumunga sa may puno ng kawayan. Hindi ko na kailangan maglagay ng aakyatan niya. At saka yung sa pipino din, dyan ko din itatanim para ano, ayan, libre na ako ng aakyatan nila. So, ayun lang, guys. Hope you enjoy watching. Thank you. Bye-bye.